Po siya. Oh, ayan na po mga idol, oh. Oh, luto na siya.
Hi mga idol, magandang tanghali po sa lahat dyan. Nagbabalik naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng ano, inihaw na tulingan po.
Inihaw.
Ito po mga idol oh. Ayan po. At ito pala yung sangkap mga idol oh. Ayan na lang pag ano.
Ilalagay natin sa ilalim.
Ayan, dito, dito sa ano mga idol.
Ano, pinaano ko na.
Ilagay. Hiniwa na po sa dito mga idol oh. Ayan po. At saka hinihiwa po. Yan po yung paborito ni Andre. Yan.
Ni Lynette.
Oh, at saka sa akin po.
Ni Andre, ni Lynette.
Yan po mga idol oh. Nagpabaga na po pala si mama mga idol daan. Ah, yan po, naghihiwa, maghihiwa na po si mama ng yung mga sangkap. Pakita ko sa inyo kung anong pin, alasan yung pinabaga. Ito po mga idol oh. Yan, nagpabaga na po si mama. Yan po, naghihiwa na po si mama. Mga idol, kakarating lang po pala namin ano, sa, galing sa school po mga idol. Ano, ang ginagawa po ko po ay namin sa school ng mga kaklase ko, kumakanta mga idol para sa uh, para sa ano, uh, graduation po.
Practice para sa graduation.
Tsaka nagpractice din kami sa yung ano po, sa ano, pledge Pledge of Loyalty po mga idol. Yan po yung ano, dapat namin kana tag kana Tagalog ng sago.
Mm.
Ang saguhon mga idol.
Memorize.
Oh, i-memorize po namin yun mga idol para kapag ano na graduation na, hindi na namin makalimutan. Kasi yun talaga yung importante mga idol eh, yung Pledge of Loyalty. Pledge of Loyalty. Oh.
Nakaka-excited na.
Excited po ako sa graduation namin mga idol kasi mag-high school na po ako, grade seven. Yan po. Nag-iwan na po si mama ng, ng mga idol sibuyas. Sandy, unsa may imong gibuhat dito, Andre?
Para, eh, nag-exam mo daw, no?
Exam po pala. Kami mga idol, tapos na po pala kami mag-exam. Ano, una na lang kami kaysa sa mga lower grade. Kasi kami yung, ano, yung graduating eh. Kaya kami yung naunang mag-exam. Yan po. Yan po. Ngayon po nag-exam silang ano, si Andre. At saka yung mga lower grade example, yung ano, grade five, ganun po mga idol. Yan po.
Tignan niyo po mga idol. Oh. Yan na po yung mga sangkap. Yan na po. At asin. Lagyan po ng asin. Po, yan na, yan. Sibuyas po. Lagay na po ni Mama yung sibuyas. Kani ma, sibuyas dahon ma.
Mm-hmm.
Yan na lang. Mamaya na lang daw tong sibuyas sa dahon mga idol. Yan po. Kamatis. Tsaka asin, no. Diyan po nilagay namin sa, uh, yung asin mga idol. Ito yung sa stick una ano. Yan po. Lagyan po ng magic sarap. At saka black pepper. Yan. Kunti lang black pepper. Tsaka yung i, ano po mga idol, i, sana i, ay, ano ba?
Ayun, ayun.
Sa mga idol, ido, iduot para mapunta sa ibaba yun sa mga na ano, dito sa tiyan niya. Yan po. Masarap yung ano mga idol, yung inihaw kapag, pag, ay kapag ganito yung pagluto. Lagyan sa ano mga idol ba? Sa loob ng mga ano sibuyas, yung sangkap ba? Yan po oh. Lagyan na po ng kamatis.
Asin.
Yan.
Ato ma.
Yan po mga idol, nilagyan na po ni mama ng magic sarap.
Are, are.
Yan, lagyan po ni mama ng black pepper. Tsaka asin po. Yan. Doon na. Yan, nilagyan po sa ano mga idol. Tawan. Yan po. Sarap niyan mga idol. Paborito po namin yan ni Bunso. Yan.
Hintayin lang po natin yung bumaga.
Yan na po mga idol. Oh, bumabaga na po pala yung ano.
Dito lang tayo sa ibaba.
Oh, dito lang po daw sa ibaba mga idol. Yan po, ina, ano na po ni mama. Sanay katag eh. Yan po. Tsaka ilagay na po ni mama yung ano, ito po. Yan. Anong tawag ba yun? Tsaka ilagay na po ni mama itong mga ano mga idol, isda. Yan. Inayos muna ni mama. Wow! Sarap niyan mga idol oh.
Yan po. Yan. Yan na po mga idol, oh. Hintayin lang po natin itong maluto dito sa ibaba. Yan po. Hintayin po natin maluto yun sa ibaba. Habang naghihintay po tayong maluto yung inihaw mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Aaron Abendano. Shoutout.
Shout out!
Shoutout po kay Eloy from Dubai. Shoutout.
Shout out!
Shoutout po kay C G Atrapa from Lipa, Batangas. Shout out.
Shout out.
Shoutout kay Star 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 Devan family from Washington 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 Washington.
Star Divan Washington. Washington.
Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Dor Dolores Joseph. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Cora Brickman. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Kuya Br Bert Bert Vlog.
Bert.
Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Mark Louis Manyo. Shout out.
Shout out!
Shout out po kay Betty Wills. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Manfred and Wincesley Stats. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Nanay Rosana. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Tita. Shout out.
Shout out.
Shout out po kay Tita Nicole. Shout out.
Shout out.
Yan lang po yung shout out natin mga idol. Especially rin sa inyo mga idol. Nagpapasalamat ako sa pag-subscribe nyo, sa pagsuporta lagi sa aming channel. At saka huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment. At don't skip yung mga ads mga idol para updated kayo sa, sa mga bagong video namin. Salamat po. Yan.
Ayan.
Shout out po sa inyo lahat.
Yan mga idol, tingnan na po natin ulit. Oh. Yan po siya. Bango na.
But, tignan na po natin mga idol.
Tingnan.
Yan. Binaliktad na po ni Mama. Wow! Tarong naman, tarong. Yan na po mga idol, luto na po to sa pika side. Hala, natangtangi, natanggal yung mga sangkap. Tsaka binaliktad na po ni Mama itong yun, isa mga idol. Yan, yan na po mga idol, luto na po ito sa ano, dito. Yan po. Yan, iayos po mga idol para maluto dito sa ano, sa, ano, anong tawag niyan? Hintayin po natin ulit maluto ito sa ano mga idol, ito kabila. Yan na po lahat ng mga sangkap mga idol. Oh. Wow! Magmi-mix na po ako mga idol nito. Itong mga sangkap.
Para sa sausawan.
Pinasawsawan ito daw.
Ito po mga idol, oh.
Oh, ayan na po mga idol, oh.
Sana all.
Oh, luto na siya. So, update, update na lang po mga idol sa kainan na lang po. Yan po.
So, mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung ano, yung inihaw. Meron tayong dalawang sausawan at saka kanin. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we art about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Oh. Kain po mga idol, oh.
Oh.
Ah,
Kain po. Ay! Excuse gamay daw.
mm.
Isa gamay daw. Good.
Mm. Kain po mga idol. Nalabok ko din.
Hmm?
Mm. Kain po. Mm. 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 Mm.
Kain po. Inihaw.
Kain po mga idol.
Hmm?
Mm.
Ano po? Mm. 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 Yan po.
Asa sa day? Asa sa day? Kuang kanon day. Pa. Tas. Mm.
Yan po.
Oo.
Mm. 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 Kain po mga idol. Mm. Mm. Kain po. Dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. At hindi po namin maubos ito mga idol kasi sobrang laki at sobrang dami. Salamat sa panonood. Bye bye. God bless!